Another day, another blessing mga Mars at Parsi. Pagkatapos ko nga pala maglinis kahapon, nilabas ko na nga itong ginamit ko na vacuum. Pero nung babalik na nga ako sa loob para kumuha ng brush, eh nakakalat nga yung mga tsinelas sa labas kaya inayos ko muna. Hindi nga pala ako araw-araw naglilinis ng vacuum kaya naman ito napakarumi nga. Sobrang kapal na nga ng alikabok, isipin niyo yun. Ito yung araw-araw na nakukuha kong alikabok sa loob ng bahay. Hindi na rin kasi ako naglilinis gamit nga yung walis at saka yung tambo at ito na lang din talaga yung ginagamit ko. Pero alam niyo ba, wala pang one week yan. Dapat nga paaabutin ko ng one week yan para ipakita sana kung gaano karumi yung nakukuha ko sa loob ng isang linggo. Pinaganda nga sa filter nitong ginagamit ko na vacuum laba lang, eh ayos na. Yung ibang vacuum po kasi kailangan nyo talaga siyang palitan ng filter at hindi pwedeng basain. Kahit nga nababrush ko yan, hindi yan naghihimulmol. Pagkatapos ko nga malinisan, sinabit ko nga lang ng ganyan dito sa may likod. Detachable nga rin pala tong bucket kaya naman pwede ring hugasan. At alam nyo ba, wet and dry na nga rin pala tong vacuum ko kaya naman sa naghahanap ka ng panglinis ng sofa, eh maire-recommend ko talaga to. At alam nyo ba, kalimitan sa presyo ng mga wet and dry na vacuum, eh mahal talaga. Pero kung ikukumpara sa presyo nitong Fujihama, eh mas mura po ito. Kung gusto nyo nga rin yan, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Sabi ko nga sa inyo, hindi pa kumakain yung mga anak ko, kaya naman eto, nagdali-dali na ako sa pagsaing. Tapos yung ulam naman namin, eh nagprito lang ako ng hotdog. Anim na piraso nga lang yung prinito ko para tigdadalawa kaming tatlo. At habang inaantay ko nga na maluto yung sinaing, eh nag-unboxing muna ako. Pa-order nga ako nito sa TikTok kasi nga napakaganda ng mga reviews nito. Kutsara nga lang muna yung binili ko para masubukan kung totoo nga. At legit nga na makapal siya kumpara sa mga nabibili natin sa palengke. At alam nyo ba kung magkano lang to? one hundred eight pesos lang yan, anim na piraso na. Perfect nga to sa tulad kong mahihilig sa mga aesthetic na gamit. Abay siguro kahit sardinas lang yung ulam mo, eh gaganahan kang kumain pagka ganito yung kutsara na gamit mo. May tatak nga rin pala tong kutsara na to na Rowie sa likod. Nako po, mukhang mapapa-order na naman nga ako ng anim na pirasong kutsara at dose na tinidor para tig isang dosena. At kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Kaya naman add to cart at check out mo na yan. O diba, mas bumagay nga siya dito sa lagayan ko. Pagkatapos nga, isinunod ko namang i-unboxing itong isa. Bale, microwave oven food cover nga po pala to. Pero honestly, wala talaga akong oven dito sa bahay at gagamitin ko nga lang siyang pang food cover. Minsan kasi nakakalimutan namin na may bahaw pang nakatabi, kaya naman maganda nga na nasa lamesa lang yon. At ito na nga ipantatakip namin. Ganda nga to sa mga merong microwave oven para pag nagiinit sila ng ulam eh hindi nga kumalat. At isa nga sa mga nagustuhan ko dito dahil color white nga yung pinaka-handle nitong takip at maliit lang siya. At dahil nag-iinin pa nga lang ako ng sinaing, kaya naman tinakpan ko na muna tong hotdog na prinito ko. At kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Kahapon nga pala, hindi ko nga ito nakabit dito sa may floor lamp. After nga malaban, eh, ang puti na nga ulit nitong tignan. Ang dami nga nagtatanong kung saan ko nga ba ito nabili at alam nyo ba, mas mura na siya ngayon kesa nga dati. Ang price po kasi nito dati ay one thousand eight hundred ninety-nine, ngayon nga one thousand three hundred forty-four na lang. Ang lakas nga nito maka-aesthetic sa loob ng bahay. At kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Kaya naman i-add to cart at check out mo na yan.
At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!